Good afternoon. Um, time check, twelve na ng tanghali. <laughs> Eksaktong twelve o'clock. So, ngayon, papunta kami ng Immigration, Department of Immigration. Kasi magre-renew ako ng visa. So, for now, tourist visa muna yung kukuhanin ko. So, dumating ako last September. Kumuha ako ng fifteen days. Then, nag-extend ako ng forty-five days. So, mag-expire yun today. Ngayon, kukuha ko ng another ninety days. Iyon na yung maximum na makukuha ko sa taon na to. So, hopefully, after nun, ma-process na namin yung non-tourist visa. Okay, so balitaan ko kayo mamaya kung ano-ano yung mga procedures at yung mga kailangan na papers para sa pag-renew ng tourist visa. So, ayan yung Philippine Consulate. Kung makikita nyo, nakataas ang flag today. Diyan sa may Toyota na building. So, andito kami sa way, yung Dobekola. Kanina blue yung sa amin, tapos pink, ngayon yellow na. So, mahaba tong river na to. Hanggang saan? Hanggang saan ba tong river na to?
Mm-hmm.
Until when this river?
It will uh, join in the Bagmati in Sankhamul area.
Ah, Bagmati River.
Yeah, Sankhamul area.
Okay. Ah, ito na pala. Iba na yung kulay. Ayan, red na siya. Red ba yan or brown? <laughs> Ang ganda ng mga bulaklak, oh. Sa side na to, marami pang bulaklak. Sa may sa amin, pinipitas kasi eh.
Because those are new plants.
Ah, that's why. Ang daming bulaklak. So this is, is it a brown or red?
Red pull this one, red bridge.
Red, no? Rato.
Mm-hmm. You feel like uh, your head it will hit, no?
Oh, it's very low.
Yeah.
Okay.
Seto white color, white bridge, Seto.
Yeah.
That's all. Visa.
Yeah, here.
Okay. My Devi. We're going to Kalikastan, right?
Yeah.
Oh.
The straight Dilli Bazaar, and then there's Kalikastan it will come.
Oo. Ang cute ng sasakyan, oh. <laughs> E V.
Yeah. So this way is Maiti Devi there, the temple.
Mm. Ano, kung mapapansin nyo, ka, ang dami-daming shop dito sa Nepal, no? Halos lahat ng building, puro shops.
This is, we are here at the Dilli Bazaar.
Nasa Dilli Bazaar na tayo.
Yeah.
Wala masyadong sasakyan.
I think from here, no? Yeah.
Ay, hindi mo. Ganda.
Yeah.
Someone's cross. Medyo ma- ang haba na to. Ayan na. Malapit na tayo. Yung puno na malaki na yan sa gitna ng daan. Army!
Yeah, Army barrack this one.
Army! Barak yun. Ayan, ang green na yan. Katabi ng building na yan, iyon, yun na yung ano, immigration. So, dito na lang kami magpa-park siguro. So, eto, nandito na tayo. Mag-withdraw muna kami ng pambayad. Tapos, pasok na tayo sa loob. So, ayan ang
Go inside and process. I'll withdraw money and come.
I'll process. Okay, sige.
thirty-five.
Oh.
A few moments later.
So, ayan, pabalik na kami <laughs> ulit ng bahay. Tapos, ang visa ko is, ayan. Ang dami ko na nakadikit dyan na mga, eto, eto yung pinakabago. Ito yung pinakabago na, ano ko, na visa ko. Dati may marriage visa din ako eh. Kaya lang, ayun nga, hindi namin may process. Kaya tourist visa muna tayo. Yun lang, pabalik na kami, pabalik na kami ng bahay. Ito yung way. Same lang din ng dinaanan namin kanina.
Nag-cross kami ng bridge doon. At dito kami sa kabila. Kanina doon kami sa kabila. Kanina doon kami sa kabila. Andito kami ngayon sa kabila.
Because that side too much hump, you know.
Oo.
The road, the passes are very, very rough.
Ayun. As per the driver. <laughs> Rough road kasi sa kabila. Tapos sa gitna pa nga ng daan, merong an, ang lalaki ba ng ano, ng hukay. Ganun. So, mas maganda ang daan dito. Kung mapapansin nyo, sa kabila yellow, tapos dito red. Ba't ganun? <laughs> Tapos ng building.
Earlier we crossed, uh, we uh, take uh, from here.
Oo nga. From here, no? Oo. Ang baba ng ano. Ayun, doon, doon kami galing sa kabila kanina. Yung side na yun. May time na malinis yung river. But most of the time, madumi. Especially sa umaga, yung early morning, malinis. Wala pa masyadong nagpo-pollute. Ayun o, Rato Bridge means red.
Yeah.
Rato. Rato Pool.
So you know how to read now.
No, I just know how to. <laughs> I just know how it's the color. Rato, Seto, Nilo, Hario.
Look here, it's very narrow.
Oh, tingnan niyo, ang, lo- ang baba ng ano. Uh, siguro nasa three meter lang yon. three or two, ganon. Dito ang ganda, may mga bulaklak. Oh. Punong-puno.
Ako si driver lang.
Ako sa driver lang.
Ako si driver ng madam.
<laughs> Madami.
Ako si driver ng madam. Madam. Correct?
Hindi.
Grammar?
Tama ba? Hindi, ako ay driver lang ng madam.
Ako ay driver.
Lang ng madam. Madam namin.
Ako ay driver lang ng madam.
Um, trivia. Dati marunong siyang fluent siya mag-Tagalog. <laughs>
Three hours later.
Welcome back! Tignan nyo yun, oh. Ang daming poinsettia. Pagka gantong ano, season ng poinsettia. So, time check, five o'clock na ng hapon. Pupunta kami sa repairan ng mga electronics. Pa-repair namin yung ano, eto, yan. Kita ba? Ayan. Ano ba yan? Um, Mediacom yan. Yung bus kasi medyo sira, <laughs> basag.
Iko.
Ah, echo pala. Yung echo pala, medyo basag. So, tingnan namin kung mapi-fix pa. Matagal na yan, guys. Actually, year two thousand nine pa yan nung nabili namin.
Nine or eleven?
two thousand nine. So, now twenty twenty, fifteen years. fifteen years gumagana pa. Ang problema lang is yung echo. So, hopefully, hopefully, um, magawa siya. So, eto, familiar na kayo. Nung nag-vlog ako ng namili kami ng donut, ito yung way na nilabasan namin. Okay, crossing the road. Ayan, ang mga... Ito, suki namin tindahan, gulayan. Ano kaya to? Para siyang ripe na eh. Ano bang kwa?
Six, no?
One? Wait, I forget. Pero, hindi ko alam kung ano yan. Pero yung dahon niya parang bayabas. May, may nagtanong na nasa sasakyan, estudyante, kung nagbablog daw ako. Since hindi ko naintindihan, hindi ko na i-point sa kanya, nag-hi lang ako.
Ay. So, andito na kami sa Dumbaray Choke. Ay, mali. Hindi pala choke. Choke ba yun? Di choke. Ah, choke pala. Dumbaray. Kung makikita nyo doon banda, doon kami namimili dati. May vlog ako dyan na namili kami ng ano, mga gulay. Mura yung gulay dyan eh, wholesale. Tapos, etong building na to, sa gabi, magchi-change-change yung kulay niya. Nagchi-change yung kulay niya, maganda. Ayan. Medyo, medyo crowded doon. Matraffic. So, continue lang tayo ng lakad. Medyo malayo pa ang pupuntahan natin. Okay, <laughs> ayan. <laughs> Yeah. Okay. May park doon banda. Maliit na park lang. Sangka Park. May aksidente oh. Motorsiklo at saka motorsiklo ata. Ayun, nasira yung motorsiklo niya oh. Kawawa naman. Sira yung motorsiklo niya sa harapan. May mga pulis. Pulis ba tawag dyan? Traffic enforcer.
Yeah, police this one, the other one is uh, traffic police.
Traffic police yung naka-light blue. Yung dark blue police.
Yeah.
Ah, ang dami.
Tara.
Tara na. Lakad na ulit tayo.
D.
Dilo. <laughs>
D do.
Nay? <laughs> Again.
D do.
Dido.
Yeah.
Dido.
But there.
Ah, uh, Dido bat. That one. What is Dido? Bat I know.
Dido is <laughs> like a it's a traditional food.
Stick na lang namin dyan, guys. Dido.
In mountainous region they eat
Dido pala, Dido.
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 Yeah.
Andito na kami sa may Chakrapat. Malapit na kami. And dito, medyo crowded kasi merong doon visa center pang Qatar. Qatar Visa Center, kaya medyo matao. Tapos may Salisbury dito. Ganon. Batmati, batbatini na yon. Maraming batbatini dito eh. So, ayan na yung batbatini. At doon tayo pupunta sa may police station. Eh, yung building na yan na may parang triangle-triangle. Sa tabi niyan, poli-, um, police station yan. So, after ng thirty minutes at dalawang kilometrong lakad, nandito na kami sa electronics repair shop. So, ayan, police station yan. No horn.
Ayan. Yang mailaw na yan. Dito na kami. Okay, naibigay na namin. Kailan kailangan ng mic, so balik kami. May nakita kami ditong Tip Top. Famous daw to sa samosa. Tara, tikman natin. So, eto na yung samosa. Alam nyo ba kung magkano? <laughs> one hundred forty ang isang piraso. Ang apat na piraso pala. So, thirty-five pieces ang isa. Ay, sorry, thirty-five rupees ang isa. Apat. Ganito. Tapos, ayan ang plate niya.
Look at the plate.
Tignan niyo yung plate niya. Ano yata to? De? Dried na dahon. Ayan. Tikman natin kung masarap. Tapos may sauce siya. Hindi ko lang sure. Baka maanghang na naman yung ano, yung sauce. Mukhang crunchy. At mainit pa. Mm, matamis yung sauce. Hindi pala maanghang yung sauce, matamis. Masarap. Eto, oh, tingnan nyo. Tapos yung sauce niya. Para siyang ketchup. Um, ano ba yun? Sweet chili sauce. Parang ganon. Kain tayo. Masarap. Ay, kita nyo doon kanina, yung sabi ko sa inyo. Ano? Ano ba yun? Nagpapalit-palit ng ilaw yung building. Yung design. Ayun na siya, oh. Ganda, no? Pagpababa nitong ano, Chowkidara Chowk. Okay, dito kami sa Carlum Momo. Bili kami ng chicken momo. Ito yung sauce. Uwi na tayo sa bahay. Ang ganda ng buwan. Ayun, bilog na bilog. So maganda din maglakad sa gabi, kaya lang may mga place na madilim. Nahirapan ako maglakad. Kasi matataliso din pa naman ako. Ano to? O, tingnan nyo yung daan, oh, may butas na. Delikado kaya yan pagka bumaha. Tapos, ah, sa gitna, bato lang.
Mm, ang ganda ng ano. Okay, so ito na yung momo na binili namin. Kain tayo. Yan. So every time ten pieces ang isang plate. Mainit-init pa. Tapos ito yung sauce niya. Masarap yung sauce doon sa Kharlum. Medyo maanghang nga lang. Dito tayo sa gilid lang para hindi masyadong... Anong shape to? Usually, ang shape ng momo is either yung pa-shell or bilog. Masarap. Masarap talaga ang momo sa Kharlum. Kasi yung sauce nila may peanut. Okay. Ubusin ko lang to. So, next video na lang ulit tayo. Maraming maraming salamat sa mga nag-subscribe at sa mga hindi pa nagsusubscribe. Please hit the subscribe button below sa baba. Mm, like and share na din para sa mga updated na videos. Magandang gabi and God bless.
Ginagawa mo.
If you like this video, please consider subscribing to our YouTube channel, S L Nepal. Thank you for watching. Have a nice day.